If i-actual. Kinsa may nangutana ni? Okay. Ano sa ta? Brother, ang pusod sa nanganak naa gitali sa kahoy until now. Unsa kuno'y buhaton? Pusod kuno sa bata, bro, nya gi hikot sa kahoy until now.
Kuhaon to, ilubong unya. Ang intention nato is occult. Patuo-tuo. Ikumpisal, pag human nimo kumpisal, renouncement. Prayer renouncement, ha, Book of Handbook of Deliverance ni Padre Syquia, page sixty-nine. Mo renounce ka atubangan sa Blessed Sacrament. Ah, kung way Adoration Chapel sa inyo, adto katubangan sa simbahan na may tabernacle. Adto ka mo renounce. Unya kato tanan nga attachment sa imong patuo-tuo, di nagtuo jud ko nga dili ra kanang pusod mahinungdan. Daghan na. Mao na ang tanan nga attachment sa mga patuo-tuo, ikumpisal tanan. Iapil na sugid sa pare. Unya pag human kumpisal, prayer for renouncement atubangan sa Blessed Sacrament or Adoration Chapel or kanang atubangan sa simbahan na manay tabernacle, i, isug i prayer for renouncement na prayer ni Father Syquia. Kato tanan mga attachment nga na, nakabuhat kag mga patutuo, pangpaswerte, tanan kadungog albularyo. Ug mao to ang tubag.
Okay.
Mao ray akong basahon ning masabtan ra. So palihog og kanang sa sunod kanang magsuwat mo tarunga og suwat kay kanang wa mi magtrabaho og pharmacy ini mo maglisod mi og basa. Sir, okay ra ba ang manghilot og kabuhi? Da manghilot manghilot og kabuhi. Apil ba ni sa albularyo? Kay sa una iinahan gikabuhi hapit ni o kapin mabuang. Mangihilot raman maulian man. So mao ni ang at mao ni sabton lang ng bisag luwa kay ta kasabot sa pagkuan ato ron sabton. Okay ra ba ning magpahilot og kabuhi sa kay dili ba ni iya sa albularyo? Unya kay sa una og naay kabuhion hanggang malabi nagmabuang hiluton maulian man. So ato ning iklaro nga kanang massage, kanang masahe ra gyud ba, dili na siya dautan kung dili siya tayhop.
Dili tayhop ba? Pero kung kanang abilidad sa pagpanghilot gani gipasa o di ba kining mga manghilot bitaw nga inighilot magtugab-tugab kay gisuyop kuno niya ang imong panuhot, may ngana occult na siya, dili na safe. Unya isa pa, gi-discourage yun na nga kanang hiluton ang tiyan. Kung hilot lang diri sa hawak kana mga ma- masahe lang kay para ma-relax ka, walay problema. Pero kung hilot na gani sa tiyan, base sa among pag-research ana, mabilong na siya sa occult. Kay ang istorya sa mga manghihilot ana nga kanang mohilot og kabuhi nga naa kuno nay energy, energy healing man day na, di ok- New Age man day na gyapon, nga ug mukatay kini kunong imong pulso ug mo laag kuno mo suksok kuno sa kuto-kuto, mao kuno nung mabuang ang tao, mao nang akay-kayon kay naman kuno'y energy aning tudlo, katong energy mo magnet to siya, magneton to siya sa manghihilot kay kayon to ihagbong og balik sa pusod kay aron maulian. Pero ug ari ta sa psychology o sa psychiatry, so unsa naay mga sakit nga gitawag og somatic symptom disorder o mga psy o napoy gitawag og psychosomatic. Unsa man ni siya? Usahay day tungod sa ka-stress nato o kining atong hunahuna nga gauna, mao na nga muratag natay bation. Labi na ning atong utok ug way klarong pahuway, magpataka-taka nagsignal o mga acid sa atong lawas nga maglisod ka ginhawa, murag galain ang imong tiyan bisag way diferensya. Kay imo na atong doktor ya mo manay sa medical doctor ya mo manay findings. Kay ngano man kondisyon din na sa utok. Nganong maulian man inig hilot? Kay ngani conditioning man, mind conditioning, moingon man ang manghihilot, ay ning saka imong kabuhi, adaan palagi ko, bantog ra kay di ko katog. So pero imong hunahuna ra ga-create ato. Moingon ang katang naay manghihilot, ayaw kabalaka. Eh, gikondisyon ang hunahuna, atong iuli imong kabuhi. Kay once nga maulian na ni, ma mahagbong na ni, mag, magaan ang imong pamati ni, di- gikondisyon imong utok. Kay ang imong utok mao may ga, gagama sa sakit, ang imong utok ra po'y ikondisyon aron ka maulian. Mao na nga mao nang mahak, maulian pod sa hilot. Ingon ana ang explanation ana. So karon aron og massage ra gani nga dili kuykuyon ang tiyan, safe na siya. Masahe ra gyud. Pero hilabtan na gani ang tiyan, mabutang ka sa peligro ana kay butang ta maulian lagi ka sa imong pagkakapadong na kamabuang pero wa lagi madajon. Pero nawa na nabunog pud ang imong atay, nabunog pud ang imong unsa pan mga parte sa lawas, maong dili na advisable. Wa gyud na girecommend sa mga doktor ng hilot sa tiyan kay labi na og na, na kay sakit daan, ning hubag daan ang imong kidney, ning hubag daan ang imong atay, unsa hiloto na mamatay jud hinuon kana. Og daghan nang nahitabo ana nga gihilot na matay pagkahuman kay naay complication. Mao na nga og hiloton ayaw sa tiyan.
So katong sumpay nga pangutana nga di nako maklaro, kining mga sakramental kini kinahanglan bagyod gamiton kay di, dili na nako mabasa ang sumpay. Mao na nga palihog iklaro lang ni o gustong matubag na ikaduhang pangutana.
Okay, ang pangutana din ni Brad, na ako'y mga damgo nga lain kayo. Bago kami nagpunta dito, miduol kami og albularyo, hilot, dasalan ang among anak. Naapay nabilin kahoy triangle butang sa gate namo. Unsay among buhaton? Pwede to ilubong, itapon sa basura?
So angay jud nimo i-deliverance una, atong naay triangle nga object i-deliverance, then sunugon. O kahoy si kay kahoy man siya, pwede ra siya sunugon. Kung puthaw, kabson gyud na ma-deform, ilubong. So kahoy man sunuga lang na ninyo. Then karong sige kag damgo, la sige kag atog albularyo, isulti na sa deliverance minister nga makahandol nimo unya para matagaan kag eksaktong prayer kay posible na nga demonic harassment tungod kay sige man kag duol og albularyo or kaliwat makag albularyo, posible gyud na ay mga harassment ipaagi sa damgo. Mao nang isulti lang na sa deliverance minister unya.
Okay. Pangutana. Brad, angay ba nato tuuhan ang ikaduhang Makabeo fourteen twenty-two nga sobra naman daw ang mga libro sa Biblia sa Katoliko? Angay ba kuno tudlo tuuhan, Brad, ang ikaduhang Mak- Makabeo nga sobra man kuno ang libro sa Katoliko?
Ang gaingon anag sobra si Anhing Martin Luther. Inga niya, before ta at kanang kanagong pag kanonisar, pagkano gi pagkanonisar sa Biblia, pila ka libro ang hukman, ang naay katungod ana ang simbahan. Mateo eighteen eighteen, unsay giingon ni Kristo? Ang inyong idili dinhi sa yuta, idili sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot sa langit. So ang simbahan gitagaan sa Ginoo otoridad sa pagdili ug pagtugot. Karon kay gitugot man na sa simbahan, kanus-a man na compile ang Biblia? Mga three hundred ninety-seven A D, kumpleto na na Old Testament ug New Testament, na compile na three hundred ninety-seven A D. Na kana siya na, na kumpleto na, unya naa na diha ang kanang Deuterocanon, apil na ng dos Makabeo o kanang uno Makabeo og ang Sirach, na apil na ana. Da atong pagka fifteen seventeen, imagine ha, three hundred ninety-seven A D, pagka fifteen seventeen ning rebelde si Martin Luther.
Unya, pag rebelde ni Martin Luther, gitaktak niya ng pito ka libro kay sukwahi man na sa iyang pagtulunan nga faith alone o Bible alone, mao nang iyang gitangtang ng pito ka libro. Unya, atong mga panahon na mga sixteen eleven, ang King James Version mao ni ang unang ah, Biblia nga kining King James Version mao man nagiisip nga official nga kanang Biblia sa mga Protestante. Kanang sixteen eleven nga version sa King James Version naa pa ang Deuterocanon. Pero kadugayan nakita nila nga kining pito ka libro apil ng dos Macabeo ug dili nila nataktakon, musukwahi man sa ilang pagtulunan, maong ilang gitangtang. So karon kinsa may paninglan sa Ginoo nga gidugangan ba sa Katolikong Biblia? Wa. Pero unsay gibuhat sa Protestante? Gitaktakan, gikuhaan. So mao nang atong basahon ning ila mang gigamit ning aha na sa gipadayag ah uh, twenty-two. Kay ila mang gigamit ning gipadayag, atong gamiton pud ni. Unsa may giingon sa twenty-two nuwebe? Ang gi ang giingon dire, ah, nuwebe ba to? Ah, twenty-one twenty-seven, ang magtaktak, magkuha, magdugang. Okay. Apan, nadili bro. Nara. twenty-two eighteen. Okay. Ako si Juan, nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga niya nining libroha. Ang magdugang niini, dugangan usab sa Dios ang ipahamtang kanila nga katalagman nga gihisgutan nining libroha. Ang karon ang pangutana, gidugangan ba ni sa Katoliko? Wa. Kinsa may nakahimo ang nagdugang? Kanang mga Mormons. Kay gagama sila ilang kaugalingong Biblia nga outside na sa Biblia. Unya sumpay ug ang magkuha sa mga pagnagna nga niya niini, kuhaan usab sa Dios sa iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug ang iyang bahin sa balaang syudad nga gisgutan nining libroha. Tanawa ra kanus ana gitaktakan, gikuhaan, kompleto na pagka pagka-compile sa Biblia, kompleto pa na Old ug New Testament, apil ang Deuterocanon three hundred ninety-seven A D, sugod atong fifteen seventeen pagrebelde ni Martin Luther hangtod karon gipangtaktakan, gipangkuhaan ni sa mga Protestante. Unsay giingon sa Biblia? Ang magkuha, kuhaan pod sa bahin sa kanang kinabuhi. So mao na nga dili ta maigo nga mga Katoliko ana kay wa nato ni dugange, wa po nato kuhae, ang nakalisod lang kay gikuhaan sa mga Protestante. Kay ang rason kung dili taktakon ang Deuterocanon, musukwahi ni sa ilang pagtulunan. Mao na ito bang?
Okay, dugang pangutana. Nganong